Nagbabala ang Department of Environment and Natural Resources o D E N R sa publiko ngayon pong panahon ng tag-ulan na patitindihin pa ng La Niña at problema sa basura. Kaya naman puspusan na ang paghahanda ng ilang mga government agencies. Ang detalye sa report ni Clazel Pordilla. Rise and Shine, Clazel.
Palapit na po ang La Niña. Ang rainy season po ay mas, magiging mas matindi and the flood potential will be higher more than ever po ngayon.
Babala yan ni Environment Department Secretary Tony Yulo Loyzaga sa papasok na tag-ulan. Lalo na raw kung hindi mapipigilan ang walang habas na pagtatapon ng basura.
Kung wala pong basura sa ating mga waterways, we need to stop the flow of garbage and solid waste into our waterways in order to ensure our water future for this country.
Ngayong taon pa lamang nakakolekta ng eight point six million metric tons ng basura ang D E N R mula sa Manila Bay upang mapabilis ang paglilinis sa Manila Bay at mapigilan ang matinding pagbaha namahagi ang ahensya at Department of Public Works and Highways ng labing-isang naglalakihang backhoe on barge na ito sa mga lokal na pamahalaan na nasasakupan ng Manila Bay gaya ng Maynila, Quezon City, Pasay at Parañaque.
Pamamagitan nitong dredging gamit ang backhoe na ito na makakatulong alisin ang naipong basura at mapabuti ang daloy ng tubig sa mga ilog at waterways.
Pero hindi na raw dapat paabutin ang basura sa mga kanal, ilog at dagat. Kaya apela ng D E N R sa mga L G U, gumawa ng paraan para maitapon ng tama ang mga basura. Tinututukan din ng ahensya ang mga kumpanya na gumagawa ng pakete ng mga produkto na kalaunay nagiging basura. eight hundred seventy-one na ng mga negosyo ang nagparehistro sa D E N R. Magsasagawa ng audit ang ahensya kung saan napunta ang kanilang basura.
Ang E P R po ay magpo-provide ng assistance sa pamamagitan po ng mga enterprises, mga industry. Sabi po ng batas, ang mga obliged enterprises will collect yung mga plastic waste. Ngayong taon na to, kailangan twenty percent, next year forty percent, hanggang eighty percent in, uh, twenty twenty-eight.
Sa Hunyo, inaasahang lalabas ang audit ng D E N R.
And, uh, they will be submitting, uh, their compliance by June this year. So after that, we will be evaluating and
Clazel Pardilla para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.